Ang atraksyon ay hindi lamang nabubuo sa nakikita ng mata. Ito ay bunga ng mga banayad na senyas, halos hindi napapansin, na gumagising ng malalim na damdamin. Maraming lalaki ang naniniwala na sapat na ang magandang hitsura, katayuan sa buhay, o mga material na tagumpay upang makakuha ng loob. Ngunit ang totoo ay ibang-iba. Ang tunay na gumagalaw sa damdamin ng isang babae ay hindi lamang ang ipinapakita ninyo sa labas, kundi ang naipapahayag ninyo kapag nagsasalita at kung paano ninyo ito ginagawa. Ang mga maliit na parirala na tila walang kapanganiban ay maaring lumikha ng pagkakamalayo nang hindi ninyo napapansin. Gayon din, may isang espesyal na paraan ng pakikipag-usap na tumutulong ng direkta sa kamalayan na gumagising ng pagkakainteres at pagnanasa sa likas na paraan. Sa bidyong ito, ipapahayag ko kung paano ang wika ay maaring lubusang baguhin ang paraan ng pagtingin sa inyo ng isang babae. Malalaman ninyo kung aling mga salita ang dapat iwasan sa lahat ng paraan at kung paano ang isang simpleng pagbabago sa paraan ng pagpapahayag ay maaring maging sanhi upang ang pagtakwil ay maging tunay na interes. Maghanda kayo sapagkat ang pag-unawa sa mga lihim na ito ay magpapakita na ang panliligaw ay hindi kailangang maging komplikado. Sa katunayan, kapag natutuhan ninyo na paandarin ang tamang mga pampasigla, ang lahat ay nagiging mas magaan, simple at kahit nakakagulat. Kapag naisip natin ang panliligaw sa isang tao, likas na maniwala na ang pinakanakakaakit ay ang pisikal na anyo. Ang damit, ang gupit ng buhok, ang hugis ng katawan, lahat ng mga salik na ito ay talagang may halaga sa unang mga segundo ng pakikipag-ugnayan. Gayunpaman, ang mga ito ay gumagana lamang bilang pintuan ng pagpasok, hindi bilang pundasyon ng isang relasyon. Pagkatapos mawala ang unang biswal na epekto, ang nagsusustento sa interes ay ang paraan ninyo ng pakikipag-ugnayan sa pamamagitan ng pakikipag-usap. Doon nakatago ang tunay na lihim ng atraksyon. Ang wika ay hindi lamang isang kumpol ng mga hiwalay na salita. Ito ay parang susi na may kakayahang buksan ang mga damdaming nakatago sa loob ng isip. Kapag nagsasalita kayo, hindi lamang impormasyon ang naipapahayag ninyo. Naghahatid kayo ng enerhiya, hangarin at higit sa lahat damdamin, at ang kombinasyong hindi nakikita na ito ang gumagising ng atraksyon. Ang isang pariralang maayos na nakalagay, sinabi ng may tiwala at sa tamang oras, ay maaring lumikha ng agarang pagkakainteres. Sa kabilang banda, ang isang komentong hindi maayos na na-formula ay maaring makapawi ng lahat ng interes sa loob ng ilang segundo kahit na may magandang unang impresyon. Ang psikolohiya ng pag-uugali ng tao ay nagpakita na as iba ibang na ang utak ay tumutugon ng mas matindi sa nadarama kaysa sa nakikita. Ibig sabihin nito na maaring isipin ng isang babae na kayo ay kaaya-ayaw kahit nakaakit sa una, ngunit kung walang nararamdamang espesyal kapag nagsasalita kayo, nawawala ang gayuma. Ang kabaligtaran ay nangyayari din. Ang isang lalaking hindi ganong nakakaakit sa mata ay maari sa pamamagitan ng pananalita na magising ng malalim at pangmatagalang interes. Mahalaga na unawain na ang lahat ng pakikipag-ugnayan ay gumagana sa dalawang antas. Ang una ay ang makatuwiran. Dito, sinusuri ng tao kung ang sinasabi ninyo ay may kahuluran, kung ito ay magkatugma o lohikal. Ang ikalawang antas naman ay ang emosyonal. Sa larangang ito, hindi gaanong mahalaga ang lohika, kundi ang mga sensasyong nagiging sanhi. Sa hindi nakikitang espasyong ito, nabubuo ang tunay na atraksyon. Ang mga babae sa pangkalahatan ay mas sensitibo sa ganitong uri ng emosyonal na pang-unawa, kaya't mabilis nilang nahuhulog kapag ang mga salita ay may dalang pagkakatotoo o kawalan ng tiwala sa sarili. Isipin ninyo ang isang aktor sa teatro. Maaari niyang ulitin ang parehong teksto na daan-daang iba na ang nagsabi na noon. Ngunit kapag nilagay niya ang emosyon, ritmo at presensya, ang kanyang interpretasyon ay nagiging natatangi at hindi malilimutan. Ang mga manonood ay hindi kumukonekta sa mga salitang sarili, kundi sa paraan kung paano ito naipahayag. Sa panliligaw, ganoon din ang gumagana. Ang isang simpleng parirala ay maaring magkaroon ng malaking bigat kapag sinabi ng may tiwala, kasama ang tamang postura ng katawan at estratehikong pahinga. Ang pagkakamali ng maraming lalaki ay ang paniniwala na kailangan nilang gumamit ng mga malalalim, inensayo o sopistikadong parirala sa pagtatangka na magpakabilib, nagiging artipisyal ang tunog na lumilikha ng pagkakamalayo sa halip na pagkakalapitan. Ang makapangyarihang komunikasyon ay nabubuo sa katunayan mula sa pagkakatotoo. Ang pagpapakita sa simpleng at direktang paraan ng nadarama ninyo ay mas may epekto kaysa sa pagtatangka na magpanggap na kayo ay ibang tao. Ang naturalidad ay isa sa mga pinakanakaakit na elemento sapagkat naipapahayag nito ang katatagan at tiwala sa sarili. Isa pang pangunahing aspeto ay ang pag-unawa sa paggana ng mga tinatawag na emosyonal na gatilyo. Ang mga ito ay maliliit na pampasigla na may kakayahang mag-aktibo ng mga tukoy na reaksyon sa kamalayan ng nakikinig. Kapag nagsasalita kayo sa paraang naghahatid ng kapayapaan, ginigising ninyo sa kanya ang tiwala. Kung ginagamit ninyo ang humor sa natural na paraan, lumilikha kayo ng kasiyahan at ginhawa. Kapag ipinakita ninyo na hindi kayo nagbibigay pansin sa sinumang tao, kundi pinipili ng maingat kung saan mamumuhunan ng enerhiya na ipapahayag ninyo ang halaga. Ang mga gatilyang ito ay parang mga pindutan na kapag naaktibo, lumilikha ng mga pundasyon para sa pagnanasa na lumaki. Bago ipahayag kung aling mga parirala ang dapat iwasan at ano ang lihim na lumilikha ng magnetismo, mahalaga na maisatitik ang isang pangunahing ideya. Ang komunikasyon ang pangunahing kasangkapan ng panliligaw. Sa kawalan ng kaalaman sa pagpapahayag, anumang ibang pagsisikap ay mabilis na nawawalan ng lakas. Ngunit kapag natutuhan ninyo ang aspetong ito, kahit ang mga sitwasyong pinakahindi, malamang ay maaring maging mga pagkakataon upang lumikha ng koneksyon. Ngayon, isipin ninyo ang sumusunod na senaryo. Kayo ay nasa isang kaswal na pagkikita, marahil sa isang kapehan o sa panahon ng isang libreng pag-uusap. Sa una, tila interesado pa ang babae, ngunit biglang nagsabi kayo ng isang pariralang nagpapahayag ng kawalan ng tiwala sa sarili o pangangailangan. Sa loob ng ilang segundo, nabago ang enerhiya at nawawala ang interes. Ito ay nangyayari sapagkat ang ilang salita ay gumagana bilang mga tunay na tahimik na lason na sumusira sa atraksyon sa paraang halos hindi nakikita. Ang unang karaniwang pagkakamali ay ang labis na pagbibigay dahilan sa sariling mga kilos. Mga pariralang tulad ng pasensya na, hindi ako ganong kawili-wili, o sa palagay ko karapat-dapat kayo sa isang mas mabuti sa akin ay tila mapagkumbaba, ngunit naipapahayag nila ang kawalan ng tiwala sa sarili. Ang mensaheng dumarating ay tungkol sa isang lalaking hindi pinahahalagahan ang sarili. Tinatawag ito ng psikolohiya na auto-sabotage sa salita. Iniisip ninyo na nagpoprotekta kayo sa sarili, ngunit sa praktika ay ibinibigay ninyo ang ideyang wala kayong tiwala. At isa sa mga bagay na pinakanakakit sa mga babae ay ang pagkakita ng isang taong naniniwala sa sarili. Isa pang madalas na pagkakamali ay ang labis na pagpuri na walang laman. Ang paulit-ulit na pagsasabi ng, kayo ang pinakamagandang babae na aking nakita, o hindi pa ako nakakilala ng katulad ninyo, ay maaaring magmukhang romantiko sa una, ngunit mabilis nang nawawalan ng lakas. Ang utak ng tao ay nangangailangan ng pagkakaiba upang pahalagahan ang mga pampasigla. Kung lahat ay pinupuri palagi, wala nang tumutuon. Mas malala pa, ang pilit na ito ay maaaring tumunog na pagtatangka na bumili ng pansin, sa halip na magpahayag ng tunay na paghanga. Ang epekto ng tunay na pagpuri ay nasa kanyang pagkabihira at pagkakatotoo. May panganib din ang tahasang pangangailangan sa emosyon. Mga pahayag tulad ng "kung wala kayo ay hindi ako maaaring maging masaya" o "hindi ko alam na mabuhay kung aalis kayo" ay may malaking bigat. Sa halip na magdulot ng pagkakalapit, nagdudulot sila ng presyon at pagkakasakal. Walang babaeng nais na maramdaman na siya ang may pananagutan sa kabuuang kaligayahan ng isang tao sapagkat ginagawa nitong pasan ng relasyon. Ang atraksyon ay nangangailangan ng espasyo at kalayaan, at kapag lumitaw ang pag-asa, mabilis na namamatay ang pagnanasa. Ang mga halimbawang ito ay nagpapakita na hindi lamang ang nilalaman ng parirala ang mahalaga, kundi ang naipapahayag nito sa antas ng emosyon. Ang kawalan ng tiwala sa sarili, pagkukunwari o pag-asa ay umuubos ng enerhiya ng koneksyon. Parang pagtatangka kayong magsindi ng apoy habang nagbubuhos ng tubig sa ibabaw nito. Kahit na may paunang interes, hindi ito makakaligtas sa harap ng mga negatibong mensaheng ito. Ngunit narito ang pinakamahalagang punto. Kapag naalis ninyo ang mga kakulangang ito, malaking hakbang na ang nagagawa ninyo para sa paglikha ng ibang pang-unawa. Sa pamamagitan lamang ng pag-iwas sa mga pinakakaraniwang pagkakamali, ang inyong presensya ay nagiging mas nakaakit at magaan. Ang kawalan ng kawalan ng tiwala sa sarili, labis-labisan o pag-asa ay nagbubukas ng puwang para sa mga positibong gatilyo na gumana. Inihanda nito ang lupa para sa paggamit ng mga mas advanced na teknik ng komunikasyon, yaong mga may kakayahan na gumising ng tunay na pagkakainteres at totoong pagnanasa. Kaya't mula dito, papasok tayo sa isang bagong yugto, pag-unawa kung paano gamitin ang mga tukoy na yaman ng wika upang lumikha ng natural na magnetismo. May lihim sa sikolohiya na kakaunti lang ang nakakaalam at na maaaring lubusang baguhin ang takbo ng inyong mga pag-uusap. Ang lihim na ito ay walang kinalaman sa maruming manipulasyon o murang mga diskarte, kundi sa pag-unawa kung paano tumutugon ang subconscious ng mga babae sa mga tukoy na pampasigla. Kung sa unang sandali nakita natin ang panganib ng mga bawal na parirala, ngayon ay kailangan nating intindihin kung paano ibalik ang laro sa aming pabor. Ang magandang balita ay may isang kumpol ng mga simpleng prinsipyo na kapag naisakatuparan ng tama, nagdudulot ng halos agarang reaksyon sa subconscious ng mga babae. Hindi ito tungkol sa malaking manipulasyon o sa paglalaro sa kanyang mga damdamin, kundi sa pag-unawa kung paano gumagana ang isip ng tao sa harap ng mga panlipunan.
at emosyonal na pampasigla. Ang lihim na ito ay maaaring buuin sa tatlong pangunahing haligi: ang hiwaga, ang piling pagpapatunay at ang kakapusan. Kapag pinagsama, lumilikha sila ng magnetic na epekto na gumagising ng pagnanasa sa natural na paraan nang hindi na kailangan ng labis-labisan o mga inensayong parirala. Susuriin natin ang bawat isa sa kanila. Ang unang haligi ay ang hiwaga. Ang tao ay natural na naaakit sa hindi niya lubusang naiintindihan. Kapag ang lahat ay naibigay ng sabay-sabay, nawawala ang pagkakainteres. At kasama nito ang interes. Isipin ninyo ang isang serye na pinapanood ninyo ng may sigasig. Ang nagiging dahilan upang kayo ay manatiling nakatuon sa bawat episode ay ang inaasahan ninyong matuklasan kung ano ang mangyayari sa susunod. Ang pareho ring nangyayari sa personal na pakikipag-ugnayan. Kung ang isang lalaki ay nagkukwento ng buong buhay niya agad sa unang pagkikita, pinapatay niya ang epekto ng pagkabago. Samantala kapag nagbabahagi lamang siya ng mga piraso, niiwan ang ilang bahagi na bukas, lumilikha siya ng espasyo para sa kanya na maging gustong tuklasin pa. Ang hiwaga ay hindi tungkol sa pagtago ng impormasyon, kundi sa paglikha ng ritmo at dosis. Ang maliliit na detalyeng hindi nabanggit o mga kwentong sinabi ng bahagya ay pumupukaw sa imahinasyon at nagdudulot ng pakikibahagi. Isang simpleng halimbawa, maaari ninyong banggitin ang isang biyaheng ginawa ninyo, ngunit sa halip na ikuwento ang lahat ng detalye, ikwento lamang ang isang makakuriyang pangyayari at tumigil doon. Lumikha ito ng puwang na natural na nag-aanyaya sa tanong, ngunit ano pa ang nangyari? Ang puwang na ito ay gumagising ng interes at ang pag-uusap ay bumubuhay. Ang isip niya ay nagsisimulang mag-invest ng enerhiya upang makumpleto ang puzzle at sa prosesong iyon, nagsisimulang mabuo ang emosyonal na koneksyon. Ang ikalawang haligi ay ang piling pagpapatunay. Ang konsepto na ito ay madalas na mali ang pagkakaintindi. Hindi ibig sabihin na palaging papurihan, ni lubusang balewalain. Tungkol ito sa pagkilala sa mga tukoy na aspeto ng totoo at sa mga estratehikong sandali. Kapag pinahahalagahan ninyo ang sinabi o ginawa niya, ngunit hindi nahuhulog sa labis na pag-uulit, naipapahayag ninyo ang isang makapangyarihang mensahe. Ang inyong pansin ay bihira at mahalaga. Ginigising nito sa kanya ang pakiramdam na nasa harap siya ng isang taong tunay na nagtitingin na napapansin ang mga detalyeng hindi napapansin ng karamihan. Isipin ninyo ang pagkakaiba sa pagitan ng pagsasabi ng kayo ay kamangha-mangha at ang pansinin ang isang konkretong bagay tulad at ng Nagustuhan ko ang estratehikong paraan ninyo ng paglutas sa problemang iyon. Ang una ay tumutunog na generic. Ang ikalawa ay nagpapakita ng tunay na pansin. Ang tukoy na pagpapatunay na ito ay lumilikha ng positibong reinforcement na nag-aaktibo sa subconscious niya ng ideyang ang pagiging kasama ninyo ay nagagantimpalaan. Ngunit pansin, ang susi ay ang pagkapili. Kung bawat kilos o salita niya ay idadakila, mawawala ang epekto. Ang epekto ay nasa pagpili ng tamang mga sandali para ipakita ang pagpapahalaga habang pinapanatili ang balanse sa pagitan ng pagkakalapitan at kalayaan. Kung ang bidyong ito ay may katuturan para sa inyo, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel, mag-like, mag-comment at mag-share, i-activate ang mga notification para hindi makaligtaan ang aming mga susunod na nilalaman at sabihin ninyo sa amin sa mga komento kung saan ninyo ito pinapanood. Ang ikatlong haligi ay ang kakapusan at dito ay hindi tayo nagsasalita ng paglalaro o pagkukunwaring walang interes. Ang tunay na kakapusan ay nasa paraan ninyo ng pagpoposisyon sa inyong buhay. Ang isang lalaking may routine, mga commitment at mga layunin ay agad na naipapahayag ang mensaheng ang kanyang pansin ay hindi available kahit kailan. Ginagawa nitong ginagalang at tumataas ang nakikitang halaga. Kapag naintindihan ng babae na kailangan niyang mag-invest ng pagsisikap upang makakuha ng espasyo sa inyong oras, natural niyang mas pinahahalagahan ang relasyon. Ang kakapusan ay maaaring gamitin sa banayad na paraan sa mga maliliit na pag-uugali. Halimbawa, kung iminumungkahi niya na mag-usap ng maraming oras sa isang sandaling may mga commitment na kayo, sabihin lamang ng may ginhawa, gustuhin ko man, kailangan kong ayusin ang ilang mga bagay. Makikipag-usap tayo mamaya. Ang posisyon na ito ay hindi pagtanggi, kundi senyales na may structured na buhay kayo at hindi madaling sinusuko. Ang posturang ito ay gumagising ng pagkakainteres at pagnanasa sapagkat ipinakikita nitong ang inyong pansin ay dapat makamtan. Ngayon kapag nagsama ang tatlong haliging ito, lumilitaw ang tinatawag ng marami na bawal na diskarte. Isang komunikasyon na lumilikha ng magnetismo nang hindi na kailangan ng manipulasyon. Ang hiwaga ay pinapanatiling buhay ang pagkakainteres, ang piling pagpapatunay ay lumilikha ng tunay na pagkilala at ang kakapusan. Hamamisiwesyan ay tumataas sa halaga ng inyong presensya. Ang resulta ay isang makapangyarihang epekto kung saan nadarama niya na may natatanging bagay sa inyo, isang bagay na sulit na tuklasin at panatilihing malapit. Ngunit mahalaga na bigyang diin na ang mga haliging Ito ay hindi dapat gamitin bilang isang mekanikal na laro. Ang lihim ay nasa paggamit sa kanila ng natural na hayaang maging bahagi ng inyong paraan ng pagpapahayag. Kapag ginagamit ng pilitan, tumutunog silang artipisyal at nawawala ang epekto. Ang layunin ay hindi mag-interpret ng isang karakter, kundi ayusin ang inyong komunikasyon upang itampok ang mga katangiang nasa inyo na. Isang kawili-wiling detalye ay kung paano pinoproseso ng utak ng mga babae ang mga pampasigla na ito. Lagpas Kate yung pinguting meron na ang inaasahan ay isa sa mga pinakamalaking pinagmulan ng psikolohikal na kasiyahan. Kapag lumilikha kayo ng hiwaga, sa katunayan ay pinapaandar ninyo ang parehong mga circuit ng pag-antabay na gumagawa sa isang karanasan na nakakaakit. Gayon din, ang piling pagpapatunay ay nag-aaksyon sa mga mekanismo ng gantimpala na naglalabas ng maliliit na dosis ng emosyonal na kasiyahan. Samantala, ang kakapusan ay gumagana sa prinsipyo ng nakikitang halaga. Kung gaano karaming bihira ang isang bagay, mas malaki ang pagsisikap na ginugugol para makamit ito. Upang maisakatuparan ang lahat ng ito, isipin ninyo ang mga simpleng sitwasyon sa pang-araw-araw. Sa panahon ng palitan ng mga mensahe, sa halip na agad na ipahayag ang lahat ng nangyari sa inyong araw, maaari ninyong isulat, "May nangyaring kawili-wili ngayon, ikukuwento ko sa inyo mamaya." Ang pariralang ito ay lumilikha ng hiwaga, pinapanatili ang pakikipag-ugnayan na bukas at lumilikha ng inaasahan. Sa personal na pag-uusap, kapag nagbabahagi siya ng tagumpay, sa halip na sabihin lamang "binabati kita," maaari ninyong itampok ang isang tukoy na bagay na tunay na hinahanga ninyo na nagsasagawa ng piling pagpapatunay. At sa pamamahala ng oras, sa halip na palaging available, ipakita na may balanse sa pagitan ng inyong personal na buhay at relasyon na pinapalakas ang kakapusan sa positibong paraan. Ang mga maliliit na pag-uugaling ito na inuulit ng tuloy-tuloy ay humuhubog sa paraan ninyo ng pagkakatanaw. Sa kalaunan, ang larawan ng isang karaniwang lalaki ay nagiging sa isang magnetic, sigurado at ninanais. Ang pinaka nakakagulat ay ang pagbabagong ito ay hindi nangangailangan ng labis na pagsisikap, kundi kamalayan at pagsasanay lamang. Kapag naintindihan ninyo kung paano gumagana ang mga emosyonal na gatilyo, nakakaya ninyong pamahalaan ang pakikipag-ugnayan ng magaan at natural. At narito ang isang mahalagang punto. Ang bawal na diskarte ay hindi gumagana kapag ginagamit bilang sandata ng manipulasyon. Tumatagal lamang ito kapag may pagkakatotoo. Ang tunay na panliligaw ay nabubuo mula sa balanse ng tiwala sa sarili, hiwaga at respeto. Kung sinusubukan ninyong gamitin ang mga haliging ito upang dayain lamang, maaring lumitaw ang epekto sa ilang panahon, ngunit hindi ito tumatagal. Sa kabilang banda, kapag isinama ninyo ang mga elementong ito sa inyong paraan ng pakikipag-ugnayan, nagiging bahagi sila ng sino kayo at doon nagiging natural at patuloy ang magnetismo. Sa buong bidyong ito, natuklasan ninyo na ang tunay na panliligaw ay hindi lamang nasa hitsura, kundi pangunahin sa paraan ninyo ng pakikipag-usap. Nakita ninyo kung paano ang mga tukoy na pariralang tila walang kapanganiban ay maaring sumira sa pagnanasa at makapagpalayo sa isang babae nang hindi ninyo napapansin, at natutuhan ninyo rin kung aling mga haligi ang gumagising ng atraksyon sa tunay na paraan. Ang hiwaga, ang piling pagpapatunay at ang kakapusan. Ang mga elementong ito, kapag naisagawa ng natural, binabago ang paraan ninyo ng pagkakatanaw at lumilikha ng magnetismo na mahirap labanan. Higit sa mga handang diskarte, ang tunay na gumagawa ng pagkakaiba ay ang kakayahang lumikha ng emosyonal na koneksyon at maghatid ng katatagan. Ang isang babae ay hindi lamang nais ng isang taong gumawa ng epekto sa unang pagkikita, kundi ng isang lalaking gumagising ng tiwala na nagiging tuloy-tuloy sa kanyang mga kilos at na nakakaya na balansehin ang tibay sa pagkakatotoo. Ang kumpol na ito ang nagbabago sa isang pansamantalang interes tungo sa malalim at pangmatagalang pagnanasa. Ngayon, nasa inyo ang paglalagay ng mga prinsipyong ito sa praktika. Iwasan ang mga pariralang sumusira sa inyong imahe, gamitin ang matalinong komunikasyon at ipakita sa pamamagitan